So yun mga ka-wonder, nandito po tayo ngayon sa bilihan ng mga dried fish. Ay!
Benta lang po, ma'am. Bigas lang ito, ma'am.
Wow, fish oh.
Kahit sunugin natin, ma'am, wala ako benta kasi, ma'am.
Mamaya mo na, ulam mo na.
Okay, ma'am, mabenta ko, ma'am.
<laughs> Mamaya.
one hundred lang yung maliit ko bigay ko, ma'am.
Magkano yan? Isang kilo na yan?
Kapag plastic, ma'am.
Ay, bakit doon? singkwenta lang.
Oh, ito, ma'am.
Yan, isang kilo na yan? Magkano to?
Ito one hundred malaki, ito fifty maliit.
sixty kalahati.
Ito kasi, ma'am, hindi yung plastic, ma'am. Wala lang ako benta kasi, ma'am. Pambigas ko lang ngayon, ma'am.
Bibili, tatanong po kami ng tuyo.
Dali na, Marlene. Ano, Arlene?
Ayun na nga.
Ito lang sa atin, ma'am. Ilang, ma'am?
Dried squid. Magkano? One fourth?
One four ang kilo, ma'am.
One fourth? Wala nang tawad sa ano? Ilang piraso lang ang one fourth niyan?
Ah, marami na rin, ma'am.
Ha?
Ha?
Marami na rin.
Gusto ko sana nga.
Akala ko limang piraso lang.
Wala yung ano eh. Pili lang, ma'am.
Ang one fourth, dalawang daan? Magkano ang one fourth?
Ilang yung ito?
three twenty-five, ma'am.
three twenty-five.
Nakabili na, kuya. Ayun, tingnan mo yun.
three twenty-five one fourth.
Tosino.
Teka nga, tingin tayo na.
four fifty, ma'am.
Ano?
Ang mahal pala, grabe.
Kilo.
Mahal ko sa isda tuyo pala. Kala ko mura.
Oo.
Pag dito na eh.
Oo nga.
Parehas lang ah. Paling.
One fourth, ano?
Yun ang gusto ko nandun. Kaya, ang mahal lang ng ano.
Sige, one fourth nga dyan. One fourth dyan. Tapos pakisealed na lang ng maayos ha, para hindi mangamoy sa ano.
Magkano ang ano yan?
Kana dito dito.
three twenty-five. Wala nang tawad yun?
Isang kilo?
Hindi, one fourth lang. Ang isang kilo niya mahigit sanda, libo. one thousand. Magkano ang isang kilo?
One four.
One four.
Masarap ang longganisa ng ano?
One four. Hindi ko alam. Pakisealed na lang ng maayos ha.
Hmm, marami.
Longganisa, masarap ba longganisa?
Siyempre, masarap yung pagluto na.